May mapula.
With chili yan lahat.
Oo nga eh. Kahit sa kalikod-likuran eh.
Isang kahon lang yan eh. Tapos, iikot lang ako sa may isda. Hello po mga kasenyor. Welcome po sa aking channel. Uh, nandito ko kami sa uh, kuwan namin sa uh, drugstore. Pinipick up namin yung mga prescription namin, yung drug pres- prescription. At uh, galing kami dito sa taas, doon sa aming family doctor at uh, kami nagpa kuwan, yearly check up. So pagkayari nito, pagka-pick up namin nung uh, aming uh, mga gamot, dadaan muna ako uh, kami sa bahay, baka magpalit ng jacket si Missus At kami eh, didiretso doon sa kwan, sa Asian store at uh, bibili kami ng mga Filipino food, Filipino groceries, gulay, yung bang gulay, gano'n, at saka yung mga isda, isdang dagat. Yung aking, uh, yung aking anak ko. At saka kwan. So, sige po at uh, kami eh, pupunta mo ng uuwi at magpapalit ng jacket si Missus Oh, so, uh, ayan, ayun na si Missus Nakuha na yung aming uh, mga gamot. Kaya kami eh, didiretso muna uuwi. Uh, we are on our way, right?
Yeah, come right now.
Okay. Ito kami ngayon sa tindahan ng Asian at uh, namimili ng mga pagkain Pilipino. Kasama ko yung aking uh, Will. Say hi. <clears throat> Ayun, si Missus Bumibili ng mga kwan. Tignan natin kung ano yung binibili. Uh, kita ko yung
Bakit ang dami mo kinuha?
Ang kinukuha mo talong.
Oo eh. Nagpapakbit ako eh. Hindi naman magaganda. Ito na lang kaya ang kuhanin ko. Natikman na natin to eh.
Kasi
Parang kakulang.
three eighty-five.
Ang laki naman.
Subukan mo, di ah. Pwede yan na lang.
Ha? So, mahanap ko ng maliliit.
Hmm.
Ang lalaki pa na pa.
Tol.
Pangsahog sa sinigang. Walang gabi.
Oh, <clears throat> ayun si Missus at bumibili pa ng kwan. Isasama sa pinakbit.
Ano, angatin mo nga. Kami mas maliit.
Kamuting kahoy mo, may dala akong kwan eh. <clears throat>
Mas maliit ito.
Ilan ba ang ilalagay mo?
Isa lang.
Eh, ayun, hawak mo na.
Eh, eh, ang laki na, ang laki eh. Ang laki ang nilalagay ko.
Mm. Kaya. Hmm. Pumpkin.
Sobra naman na dito.
Tsaka kumukuha na. Diyan ka kumukuha ng orange.
Asan, asan ang lemon?
Ay, ayun na, ang dami oh. Wala, lemon, ayun oh.
Asaan?
Ayun oh. Ayun oh. <clears throat> Nandito kami sa kwan. Sa Hong Kong Superstore. At dito kami bumibili ng mga pang isang linggong gamit. Yung iba naman eh para sa ihahanda
four ninety na.
sa kwan.
ninety-nine for five.
Ang dami.
Ninety-nine cent.
Yeah.
Mm.
<laughs> I thought I saw it wrong.
Jackfruit. Wow, you like it? Ito, maniningin kami ng kwan. Maniningin ako ng mga paninda. Mm.
Bumibili ng lemon si Missus Ano naman yung aking anak. Hello. Tingin-tingin pa ng mga panete, mga ibang paninda. Kalabasa. Tsaka itong mga, ayan, luya, ayan. Kamatis. <clears throat> Ayan, ito, ito. Talbos-talbos. Maraming, maraming mabibiling mura dito. Hindi naman murang-mura dahil uh, mataas na nga mga bilihin ngayon eh. Ayan, kakaunti pa lang ang mga bumibili, Biyernes ngayon. <clears throat> Pero mamayang hapon, paglalabasan, uh, saka sila uh, dadami mamimili. <clears throat> Mm. Oh, ayan, okay. Uuwi na raw kami at nakatapos na kaming mamili. Kami eh, pipila na. <clears throat> Uh, sa bayaran. <clears throat> Nandito, baka meron dito yung hinahanap kong sampalok na galing ng Thailand.
Saan ba nakalagay yan?
Hmm. Andiyan sa baba.
Ah, sa baba ba?
Saan na nga ba yun?
Ah, saan?
Ala, isa lang klase.
Ay, eto.
Hmm, yan lang. Hmm. Yan, oh.
Mm, mm. Puro may mapula.
With chili yan lahat.
Oo nga eh. Kahit sa kalikod-likuran eh.
Hmm. Isang kahon lang yan eh. Tapos, iikot lang ako sa may isda. Tingin ako sa... Ano, pero hindi na. Nagapag, makapagbayad na. Dito, kaya pipila na kami. Hmm.
Ito mo, kuha mo, di ba?
So, uh, mga kasenyor, ito na yung iba sa yung ibang binili namin. Yung gulay, napakalaki na ng itinaas sa uh, presyo. Ito, itong langka. Kapraso lang itong langka. Hindi ko alam kung ilang kilo to.
Palagay yan.
Oh, kung ilang pounds. twelve. twelve dollars and seven cents. Itong ampalaya, Tatlong piraso, twelve doll-, ah, two dollars and eighty-six cents. Itong talong na ah, limang piraso, kwan, twelve, ah, two dollars and seventy-eight cents.
Excuse me.
Itong sigarilyas, ito hindi ko alam kung magkano yung kwan ito.
Basta ganyan na.
Mahal ito.
five twenty-nine.
Mm.
Five dollars and twenty-nine cents.
Ilang piraso lang din ito. Hindi ko na bibilangin. At uh, ilan ba ito? Bale.
Per package yan eh.
Kwan ito, eh, kwan daw ito, five dollars sa
twenty-nine cents.
twenty-nine cents. Itong sitaw na
twenty-eight pieces.
twenty-eight pieces, ayan oh. Hmm.
ten dollars and two cents.
Hmm, kung magkano to, ten dollars and two cents.
two cents.
Uh, dapat eh pala eh, yung mga nag-aani sa Pilipinas ng sitaw na bagsak ang presyo eh. Dito maibiyahe sa Canada at uh, malaki sigurado ang tubo nila. <laughs>
Bulok na pagdating dito.
O itong repolyo,
Two dollars lang ito.
ito, eh, ito hindi masyado to dahil uh, locally harvested, uh, harvested lang ito dito eh.
Dito na inaano yan.
Kuwan lang, two dollars lang na mahigit eh. Yung mga isdang dagat na itabi na kasi ni Missus Eh, kuwan din, may, tumaas din ang presyo. Wala, wala nang hindi tuma, tumataas ang presyo dito maliban sa pensyon ng mga senior.
Hindi na lang ako, hindi tumataas.
Kaya,
<laughs>
yung, at saka yung palangkuan, <laughs> yung mga yung mga maliliit na yung bansot, yun yung mga pandak, yun ang lang hindi tumataas. So, <clears throat> yan ang kwan, ang inabot ng aming pinamili. Bali, eh, sa bagay, marai naman yun. Eh, kwan. Ah, yan. one hundred fifty-six
Eh, yun lang iluluto ko eh.
nineteen cents. So, mm, ayan.
fifty-two dollars.
<clears throat> Yeah, ah, hindi na rin kwan dito sa Canada. Kumbaga, eh, kaya mahal na rin ang kwan dito.
Mahal na rin mabuhay.
Ang mga pagkain, pati yung lahat pa yung cost of living eh, mataas na, mataas na rin dito sa Calgary.
Cost of living.
Kaysa kwan nga sa ibang probinsya, kamukha sa Vancouver, lalo ron, tsaka sa Toronto. Diyan, matataas ang kwan dyan.
Mataas ang tax.
Kasi dito sa kwan, sa Alberta, Eh, G S T lang. Samantalang sa ibang probinsya, dun sa, yun nga, sa Vancouver at saka sa Toronto, eh meron pa silang provincial tax bukod dun sa G S T.
May provincial tax.
Kaya bale pumapat, pumapatak na um, yung G S T eh, five percent eh.
twelve.
Tapos eh, yung P S T eh, seven percent.
seven percent.
Kaya bale ang napapatong sa kanilang mga binibili eh twelve percent. Kaya mas mahal mabuhay dun sa Toronto. O, sige mga kasenyor, at pinakita ko lang itong <clears throat> pa presyo ng mga gulay ngayon dito sa amin, dito sa Calgary.